Magandang tanghali mga kaamigo, kamiga. Nandito ako sa Sibmore. Bilihan ko si nanay ng ano, Nanay Marita ng ano, ng ito, pamunas doon. At pwede rin pamunas sa mukha, sa ano, kung ano man dyan. Para magamit-gamit ni Nanay Marita yung ano, tissue. Tissue siya. Yan. Tapos, kailangan ko ng tissue, tissue. Ano yung paa ko? Dito po ako ngayon. Kailangan ni Nanay Marita ng ano, ito, panghaplas ng ano, sa likod ni Nanay. Bilihan ko rin siya ng ganito. Panghaplas sa likod. Yan, isa. Bilhan natin si Nanay ng gatas. Yan, gatas. Tag 109 pesos. Tapos kailangan din ni Nanay bilhan ng ano, mango juice drink. Para makainom si Nanay ng ano, juice, ng mango. Mango juice drink. O ano na lang, iba na lang, pineapple orange na lang po. Pineapple orange, o para maiba naman, pineapple tapos orange. Yan, kay Nanay. Tapos kailangan natin bumili ng sabon para magamit-gamit ni Jonathan pag naglalabas siya. Powder. Powder na sabon. Kailangan para pag naglabas si Jonathan, may magagamit siya. Sabon. Tapos, barita naman ang kukuhain natin para mayroon siyang barita. Ito, mayroon siyang ano, surf. Tapos, kailangan natin kumuha ng sabon para may sabon si Jonathan. Ayan. Sabon na Tide. Ayan. Tapos, kailangan ni Jonathan ng ano, ng Sunrox para pag maglinis siya doon sa bahay, malinis. May palinisin ko siya doon. Ito Sunrox po, mga kaamigo, kaamiga. Kuhaan din natin sila ng ano, panghugas ng plato si Jonathan para makahugas siya ng plato niya. Ayan. Ito po, Smart. Mga kaamigo, kamiga. Tapos kailangan niya kasi mayroon na siyang panghugas ng plato. Ito, mayroon na siya. Bigay ko kay ano, Jonathan. Tapos ngayon, may ano naman tayo ng Scrub sponge. Ay, sponge. Scrub niya, plato. Okay, mga kamigo, kamiga. Ano naman, hanap naman tayo ng biskwit na para kay nanay. Biskwit. Magpipili tayo dito ng biskwit. Para kay nanay, kailangan. Ano siya? Parang plain lang siya, plain. Ano kaya? Pita. Pita crackers. Ano tayo? Pita. Wala dito sa kabila, no? Mga ganyan. Hansel. Hansel crackers. Hansel na lang, ayan. Hansel, ayan, kay nanay, Hansel. Yung plain lang siya. Tapos, isa pa. Yung isang ano rin, yung gusto niya, yung pita. Pita naman, pita. Saan kaya pita? Ayun, may pita pala dyan sa kabila. Ayan. Ito pa. Ito may pita. Okay na yung kailangan ni nanay. Bili tayo ng ano ni nanay, alcohol. Kailangan ng alcohol eh. Kahit isang pirasong alcohol. Alcohol. Alcohol siya. Maliit lang. Malaki ng alcohol. Bili tayo ng alcohol dito. Itong alcohol na ito. Alcohol. Ito naman Green Cross. Ito na lang Green Cross alcohol. Ayan. Ano yan? Green Cross alcohol. Ayan. Ayan, meron na. Kompleto na. Ibigay ko kay nanay muna. Magandang tanghali, mga kamigo kamiga. Nandito ako kay nanay. Oh, kumusta nanay?
Nagluto na ako ron.
Ha? Ano ka?
Nagluto lang. Nagluto.
Nagluto ka?
Di magano mausok eh. Saka
Okay lang. Anong ginamit mo ngayon?
yung kahoy lang tabla.
Pasaway ka talaga.
Eh wala nang makaluto eh. Naubos na yung panggas.
Ano, ubos na. Ano na lang ang gagawin na, ano?
Wala na nga. Yung mabuti pa nga kahoy, matipid eh.
Uling. Yung ginamit mo na kahoy, yung mga, ano na, yung mga video pasira.
O, uling sana. Yan lang. O mga sira lang.
Okay, okay. Oh, ito pala si nanay, oh. Oh.
Ojo, kumain na kayo?
Kumain na po kami kuya.
Asawa ko.
Hindi, ngayon lang yan kaya.
Nagluto kasi siya.
Kumain na kayo?
Nagsabi na po kuya.
Asawa ko.
Meron na akong bibigay.
O, may bibigay daw o asawa ko.
Para kay nanay.
Ganon. Para kay nanay. O, wala na. Ma. May bibigay daw galing sa ano. Kay darling ko ba?
Yung ako eh, wala na eh.
O kung anong iutos ko sa'yo, halimbawa, sumunod ka ha.
O, sige.
Ayaw ko na nagbibinta ka ng gamit. Tan, ha? Ayaw ko na nagbibinta ka ng gamit ha.
Oh, hindi.
Ito pala o yung ano, ayan.
Ito sana yung ano, sample ko ganyan ito eh.
Oh, para ito kay nanay, ha?
Ay, pakita kay nanay dito oh. Sa baba. Ayan.
Ayan.
Ano yung mga pinambibili kay ano?
Uy, paborito ito ni nanay, ah. Oh, ito mo?
Ang paborit. Yan, gusto ni nanay ito.
Tan? Oh, may alcohol, may gamot, may sabon.
Ito nay, oh, yung ano ba yun?
Sunrock?
Oo, Sunrock.
Ah, may sunrock.
Ito pa. Ito kailangan para pag naglilinis si ano, si Jonathan.
Sabon. Jonathan, may sabon ka. Ito, oh.
Okay.
Ayan.
Hindi ka ata naglalaba, eh.
Ayan. Tapos ito pa yung ano, para kailangan kay nanay pag may pang ano-ano, pang punas-punas. Tapos yung ano, yung panghugas ng plato. Tapos sabon. Tapos ito pa. Ay.
Uy, kasi pag may nararamdaman kang sakit ng katawan, may ipupunas si Jonathan, oh.
Ito pa, pang ano. Ito pa alcohol kay nanay, pang ano, halimbawa na. Pag ano, tapos yung ano pa, ito pa ang biscuit.
Uy, tan naligo ba si nanay?
Hindi pa nga kuya eh.
Hindi pa naligo eh.
Oh, kailangan palitan.
Paliguan mo atan ha.
Oh, ito, may biscuit kaya pag nagugutom, oh. Tapos may gatas.
May gatas pa.
Pampalakas.
Ay,
Oo, ayan o, gatas na ha. Ano mo si nanay gatas ha? Tapos biscuit. Oh, ayan. Tapos ngayon atan ha. Huwag ka na magbinta ng gamit atan ha.
Oh.
Magagalit ako sa'yo pag magbibinta ka ng gamit. Ha?
Yan sana, ano sana yung saging ko kanina eh.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ba't mausok?
Oo.
Kinain lang po yan.
Ha?
Ngayon lang yan eh, ngayon lang.
Ngayon lang daw, nagluto daw siya kasi nag-usok.
Makukuha ng... Naku, dapat may labas si
Oo.
Hindi mo wala rin yan, Chris.
Ha?
Masusupokit si nanay sa usok.
Si nanay ba sa ano, buksan mo ang bintana. Yan, okay. Ano nanay? Kasi mabaho dito sa loob kay ano, usok ba usok, pero okay naman.
Ano to? Dapat diretso na may basurahan.
Eh ano mo sa basura, basura.
Basa, oh.
Eh, ano mo sa basura? Di ba may map ako binigay sa iyo, Tan? Maglinis din, ganyan. Ayan, oh, malinis ha kasi.
May ba to rito?
Pag hindi magagalit ako, Atan. Huwag ka magbinta ng gamit, Atan, ha?
Wala nang pera.
O, nanay, ano, nay, kumusta?
Ano?
Ha? Okay naman, oh. Di ba kagabi, hindi, nagkain ka kagabi na. O, hindi naman ano, kasi umiyak ka kasi kagabi.
Ano ito niluluto mo?
Bigas ka?
Ha?
Bigas.
Bigas po kaya.
Kanin?
Yung kanin.
Di, may ulam na kayo?
May ulam na kayo dyan.
Mamaya po kayo bibili.
Maya-maya.
Hindi pa kayo kumakain.
Hindi pa kami kumain din kayo?
Kumain na po kami.
Oo.
Kumain na? Ha?
Kami hindi pa.
Hindi pa.
Kumain na yan.
Kumain na siya.
Oh, kinain ko lang yung bigas dyan.
Ah, sige, sige, sige. Ah, mga kaamigo kamiga, si nanay nandito. Oh, ang sugat ni nanay sa paa.
Dapat ipacheck, may resita ng doktor.
May, kailangan ng pa-check up talaga to, ano, sa doktor. Pero okay naman, may mga gamot naman siya, di ba?
Okay, dami.
May mga gamot pa naman si nanay, oo.
Marami pang gamot.
Oo. Okay naman, nanay. Una, masaya, maging masaya ka.
Saan ba tayo natutulog?
May baso ka dyan, Tan. Paano nga baso, Tan? Baso.
Dito kaya kaya.
Hindi baso, yung baso na binigay ko sa'yo, di ba meron yung babasagin? Yung, kahit yung isa lang. Akin na. Pasubo ko kay nanay. Tapos ito, Tan, sa likod ni nanay, Tan, ha? Palagay, Tan. Nay, sa likod mo, ilagay. Haplas sa plus na yan.
Hello.
Oo, plus sa plus. Para may haplas sa likod na, nay.
Wala na po yan.
Tapos yung ano, Tan, pag naglalaba ka, Tan, ha? May ano dito, Tan. Ayan, akin na. Ano nang ko si nanay ng ano, yung Del Monte na ano, Del Monte orange. Ayan.
Kaya, pupunta ko kaya.
Maglinis ka, Tan, ha? Kasi para laging malinis yung bahay mo. Yan. Okay na yan, nanay. Mag-ano na, ha? Para hindi mag-ano, nanay, hindi mamroblema, di ba? Okay na. <laughs> Okay naman ang nanay, oh. Ang ano lang ni nanay, ayan na, yung binigay ko baso.
Ayan.
Okay na, nanay.
Ayan.
Kaya mo na, nanay, kaya. Yan, ano natin si nanay ng inumin. Konti muna, konti. Ang gusto ni nanay, sarap. Orange pineapple, Del Monte. Sarap, nay? Oh, sarap daw. Yan, kailangan ng may pineapple kasi.
Kanin yan. Ano, kung dami yan.
Tan! Atan! Sunod, Atan, mag-ano ka na lang ng uling, ha? Uling na lang, Tan, ha? Para hindi maano yung ano ni nanay, ha? Uling, oh. Naubos na kasi yung ano ni Atan. Ang tawag, anong pangalan nun, Tan?
Yung tinapay ko.
Ha?
Liquid.
Ha?
Liquid tinapay.
Ay, liquid. Patingin nga. Tinapon mo na ba?
Dito.
Akin na nga, tingnan ko, Tan.
Okay na. Ah, yung ganito siya.
Madali maubos.
Yung ganito, naubos na daw.
Ang dami na yan eh.
Ano kaya to, no? Pangal.
Bumili niyo ni Kuya Henry, nawala ubos, inubos na uli. Ano yung lima yan, tapos yung una apat. Naubos na. Ang bis maubos.
Okay na, nanay. Nag-ano ka na, nag-ano na. Tan, lagi dito maglilinis ka, tan, ha? Kasi lagi ko i-check dito, tan, para malinis lagi, ha? Tapos itong ano na to, tatanggalin yan. Bukas tanggalin mo yan, ha? Yung mga, ano ba yan? Itong, oo, tanggalin yan siya, ha?
Mga papel yata yan.
Tapos pinturahan na lang ng panibago pag ano, ha? Pag hindi na muna ulan-ulan, ha? Kasi ngayon ulan-ulan ka ngayon eh, di ba? Pag walang ulan-ulan pa, ayusin natin, ano, ha? Ganun lang. Okay. <laughs>
Yung akin ito, hindi pumapasok sa ano.
Eh, si nanay kasi pag nakikita niya ako, ano siya kasi nung, di ba kagabi nga, hinalikan niya ako kagabi, hindi ko pa nga in-upload eh. Hindi ko in-upload pa yung hinalikan ako, nakala ko ano, hinalikan ako ni nanay.
Hindi pero dyan, in-upload mo na. Yun nandyan.
In-upload ko yung ano, yung huli yun.
Nagigib ako.
Oo, yung nag-igib ka, in-upload ko. Tapos yung ano, hindi ko na ano kay nanay.
Pumasok na din sa'yo. Yung akin, hindi pumapasok eh. Kaya tinamad na ako, hindi na pumapasok.
Dito si nanay, okay naman si nanay, ano na pumapayat-payat siya, wala nang ano. Ang problema na lang niya yung sa ano na lang, yung sa likod na sugat. Pero yung sa paa niya na sa may harap dalawa, okay na po, mga kamigo-kamiga, okay na po.
Kunti na lang yan.
Yung sa likod na lang po, may kunti pa.
Pagaling na yan.
Yun na lang po.
Oo.
Yung resita ng gamot yun, pag mawala na yun, yun na lang ang bibilihin na lang ulit.
Nandiyan.
Oo, ganun na lang po.
Marami-rami pa.
Yung betadine, mayroon pa.
Ang dami pa nga rito.
Ah, mayroon pa. Ah, okay.
Ibinili nila Kuya Ranger.
Oo, ni LB Vlog.
Ito.
Oo.
Ang dami pa. Hindi pa nga nabawasan.
Dapat gamitin mo rin yan, Tan, ha, para ihap. Ano kay nanay dito sa sugat bantan ba? Yung punas, ha? Ganun.
Yun lang. Hindi nang gagawin dyan.
Tapos yan. Oh, mayroon na pala, mayroon din dyan. Oh.
Marami nga.
Tapos yung ano ko binigay ko ngayon dyan, halimbawa, huwag mo ano ha, ayaw ko mabalitaan na binibenta mo ha, magagalit ako talaga sa'yo.
Hindi yan. Hindi ito ano ko na nga sana ito eh.
Ha? Bigay lang yan, oo. Hindi pwede, kailangan i-ano mo yan kasi kailangan ni nanay yan sa araw-araw. Ha? Ganyan. Tapos, yan yung itong orange juice, painumin mo sila pagkatapos, mamaya, pagkatapos kain, ito pwede ito sa kanya, ha? Si pineapple, ganyan. Yung mga inaano ko, yung mga kailangan lang ng mga kailangan-kailangan.
Hindi mo saan, sa kanya na lang eh.
Doon nga, mga kailangan-kailangan lang, ha? Ganyan. Tapos ikaw, mag-ano ka, maglinis ka dyan, maglaba ka ngayon. Maglaba ka ngayon, tapos bibigyan kita ng ano, kahit paano, ha? Maglaba ka ngayon, Tan. Tapos yung hanger na pinangako ko sa'yo, bibigay ko ngayon, ha? Sa'yo, ha? Ngayon, bibigay ko sa'yo. Ayan, si nanay nga, oo, okay na nanay, oo, di ba? Kasi na, maging masaya nga si nanay, eh. Oo, huwag na ikaw iyak, nanay. Oo. Bakit ikaw iyak, nanay? Oo.
Oo, oh, hindi na nanay. Oh, yun ang ano kasi, love kasi ni nanay si ano, di ba may anak ka babae, nay? May anak ka babae, isa na hindi pa nagpakita.
Wala na, hindi na pumupunta yun.
Magmalay mo nanay, magpakita nanay, o di ba hindi natin masabi. Kaya, habang may nanonood din, nay, yung anak mo, nay, yung binigyan mo ba sa anak mo, nay, ano ba, kilala mo?
Ko.
Hindi mo kilala na. Taga saan? Dito lang ba, nay, sa Maynila? Binigay mo yung anak mo. Ilang taon na, nay?
Ko.
Maliit pa ba?
Bala ko.
Oo, yung anak mong babae, maliit pa ba yung o malaki-laki na?
Wala.
Ah, ganito na kalaki?
Oo, malaki na yun.
Ah, malaki na.
Ano mo?
Dati pinampo niya ganyan kaliit. Tapos yung pumunta niya, dalaga na.
Ah, ibig sabihin eh, pinaampon mo, nay.
Oo.
Dito lang din pinaampon mo.
Oo.
Tala.
Ah, pero yung ano, yung nag-ampon sa'yo, kilala ka.
Oo.
O, kilala naman pala si nanay.
Wala na yung nag-ampon sa kanya, patay na eh.
Ala.
Yung nanay niya, patay na. Tapos siya may asawa na.
Baka hindi, pero kilala ka ng anak mo.
Kilala, pumunta nga yun dun eh.
Wala ko.
Dalaga pa yun eh. Ay, hindi na pumunta.
Ah, baka wala dito, nay. Baka nasa probinsya, nay. O baka nakapag-asawa, o di ba?
Nasa malayo, PS5 na.
Oo, hindi mo masabi rin. Kasi yun, pag napanood niya na halimbawa na makikita ka na, baka biglang pumunta rito, o di ba?
Hindi na si Lito eh, hindi na pumunta si Lito eh.
Ganon yun, nanay. O, may, ano, may awa ang Diyos. O, di ba, biglang pumunta yung anak mo, hanapin ka, o di ba, oo. Tapos ngayon, o, di ba, makikita mo na si anak. Eh, kasi nakikita niya kasi ni nanay pag naano niya yung babae, ganon. Kaya yun.
Maganda yung anak niya, gwapo.
Ha?
Yung maganda anak niya.
Maganda.
Oo, mga gwapo.
Babae pala, nay, mga ilang taon na ngayon, nanay?
Wala.
Ano na, may asawa na.
Mga ilang taon na?
23 na, mga 25.
Bata pa, oo, bata pa.
May anak na tayo.
Mga kamigo, kaamiga, nandito ako kay nanay. Ano naman kami na nanay, mag-usap-usap kami nanay para hindi si nanay laging na, ano ba, na ano ba, na, nabuburing, ganon. Minsan di ko naman si nanay binablog-vlog, ganon din ay, di ba? Minsan nag-anohan tayo ng, ano, biro-biro, nanay, no? Kasi ang gusto ko lang si nanay maging masaya. Ganon yun, no? Oo, Atan, may sabihin ako sa'yo. Magtuloy-tuloy ka pa rin sa pagbablog mo para makita ka pa rin ng mga idolo mo.
Hindi na pumapasok yung ano ko eh, yung upload ko eh.
Bakit?
Hindi pumapasok na. Yung tatlo.
Kasi ano, para mayroon kang ano rin na, halimbawa, nabag-vlog mo si nanay, kung anong kalagayan ni nanay, na ano mo, na-upload mo rin, nabavlog mo.
Hindi na pumapasok eh.
Magtuloy-tuloy ka.
Hindi na siya pumapasok.
O ngayon ha, di ba kagabi, naglinis tayo kagabi. Naglinis kami kagabi ni Atano. Ngayon, ang project mo ngayon, maglaba ka. Ha? Maglaba ka ngayon, tapos mamaya bigyan kita ng hanger. Ha? Tana? Tapos mamaya, pagkatapos mo ng laba, abutan kita ng ano, kahit papano, ha? Ganun, Atan, ha?
Tapos may sabihin pala ako sa'yo, Atan. Yung ano, may nagbubuli ba sa'yo, Tan?
Wala nga.
Sabihin mo totoo, Tan.
Wala.
Para matulungan ka, Tan.
Wala nga bubuli sa akin. Wala.
Kasi ano eh, parang pag binibigyan ka ng pera, nauubos agad.
Wala. Yung binibili ko mga iba-ibang kinakain ko, siyempre, mga iba-iba, kagustuhan ko.
O yun ang ano rin ba na, nagtataka din kasi ang mga ano, mga siyempre, mga tao na bakit daw pag nabibigyan ka ng pera, biglang nauubos kaagad-agad.
Naubos nga. Siyempre, pera nila yun. Nakikialam sila. Eh, kung pera ko yung pinagtrabaho ko sa iba, hindi sila makikialam. Kaya makikialam talaga sila, pera nila yun eh.
O bakit gano'n na nagtataka nga sila eh, kaya nagtataka nga sila na ano yung kaya ang isip ko, sabi ko tanungin ko si Atan kung anong mayroon ba sa'yong nagbubuli ganyan para maano matulungan ka.
Wala nga. Di wala nga, di ako binubuli. Naubos talaga binibili ko mga pagkain, mga sari-sari lang. Tapos araw-araw.
Mauubos ka agad ang pera na halimbawa mayroon kang 1,000, nauubos agad.
Hindi naman. Mga ilang araw lang yung mga pakunti ko ng pakunti. Mga coke, kaya milk tea, kaya mga iba tinapay, mga iba-ibang pagkain, yun lang. Naubos nga. Hindi man ako nag-ano eh. Wala akong bisyo eh. Naubos talaga.
Ah, wala kang bisyo. Oo, wala. Alam ko naman na hindi ka nagbibisyo. Ang inaano ko lang naman halimbawa, mamaya baka hindi natin alam, may nagtatakot sa'yo, tapos yung bigay, pera, di ba, ganun ba?
Wala nga akong babae, bisyo pa kaya.
Yun lang ang ano ko, inaalam ko lang sa'yo. Bilang kaibigan mo, di ba?
Hindi yun, wala nga talaga yun.
Okay.
Kaya nga si, ano yun doon, sinabi rin din ako eh. Gada mo yung mabait sa mga pera ko. Alam mo yung kilala mo yun.
O ngayon, ang gagawin mo ngayon, di ba, nandito dito ko sa bahay. Ito, tanggalin mo to. Tanggalin mo yan. Mamaya, tanggalin mo yan, tapos tapon sa basurahan, ha? Kasi kagabi, tinulungan na kita kagabi nga maglinis. Kagabi, naglinis tayo kagabi. Ngayon, ang gagawin mo naman, ano ko sa'yo, maglaba ka. Ha? Tapos bukas na, Nay, maligo ka. Pwede ka maligo bukas, no? Ayan, para pag halimbawa na nakaano ako, baka mga Lunes o ano, mga, basta ngayong week na to lang, halimbawa ngayong week na to para malagyan ng ano yung buhok mo. Ano ba yan, yung kulay?
Wala yun.
Oo.
Ganun, tutubo rin.
Ha?
Babalik naman doon sa puti yan.
Ay, ganun ba?
Kinulayan na yun eh, bumalik yun. Akin nga, ganun din.
Ay, ibig sabihin ay kinulayan ka na? Sino nagkulay sa'yo?
Okay na lang. Doon, si Mama Sak.
Ay, hindi ko kilala man.
Yung bakla yun, si Mama Sak.
Hindi ko, ay, yung ano, yung, oo, yun, nakita ko pala siya, yung ano, mayroon tungkod.
Kilala mo yun, nung sa may barangay.
May tungkod siya.
Oo, sa may barangay siya nakatira.
Oo, yung may tungkod, oo.
Oo, doon sa may Santo Niño.
Okay.
Kinulayan na yan, pati ako. Bumabalik din agad. Ginupitan pa nga yan.
Bumabalik din agad. Ah. Okay na lang yan. Pulbusan na lang kita. <laughs> Pulbusan ka na lang. May pulbos si nanay dyan, di ba? Akin na nga daw ang pulbos si nanay. Tingnan ko muna. Akin na muna. Kasi mama ko sa probinsya.
Meron ba rito?
Mama ko sa probinsya ba? Ano na rin yung, ilang taon ka na? 62? 62 na siya, Tan?
Dito.
Si mama ko 64.
Wala ang pulbos yata rito.
Mama ko 64. Mayroon yung, alam ko mayroon yung pulbos eh.
Wala rin.
Pulbos.
Wala.
Oh, wala kang pulbos?
Wala ang pulbos na bili.
O, wala.
Ah, walang pulbos. Wala! Oh, walang pulbos. Wala, walang pulbos. Sunod na lang. Okay na. Mamaya, may inom ka ulit, Diyos. O, inom pa daw siya ulit konti. Okay na. Masarap kasi ito kasi. Inano ko kasi combine siya. Pineapple orange. Yan. Konti-konti. Tapos mamaya-maya, inom na si nanay din yan. Naluto na ba sinaing mo?
Okay na yan, ano ko na yan.
Hindi pa kasi ako kumakain din tan ngayon tan eh. Isang beses lang ako sa isang araw. Ganun kasi. Naggagamot din kasi ako. Yan. Kasi kailangan ko rin pa-check up sa doktor. Di ba, alam niyo naman, may problema din ako, di ba? Oo. Kailangan ko rin, ano yun din, habang, ano, bata pa. Ganun. Ayun, Tan, may sabihin ako sa'yo, ha? Yung ano, Tan, yung gagawin mo ngayon, maglaba.
Maglaba ako.
Kailangan maglaba ka, ha? Tapos hanger, iabot ko sa'yo hanger. Yung mga dapat mo labahan, labahan mo ngayon habang may ano tubig ko, walang tubig, pwede ka mag-igib. Ganun lang. Tan, ha?
Laba ko na yan.
Paano, nanay? Masaya na si nanay. Okay na, nanay. Maano ka, nanay, kasi okay ng ano natin. Halimbawa, di ba magiging okay kasi ang anak mo mapapanood ka niyan. Di ba? May nagmamahal sa'yo. May nagmamahal sa'yo, nanay. Napapanood ka ng nagmamahal sa'yo. Okay na. Salamat ka, nay. Sabi mo, salamat sa nagmamahal sa akin. Oo. Na, yun ang ano ni nanay na salamat sa nagmamahal sa akin, ganon. Oo, yun, ganyan. Tapos ano, God bless you. Oo, yun. Tapos mag-ingat ka lagi sa trabaho, kung saan ka man. Ganon, di ba? Love you, nanay. O, Tan, huwag mo away-awayin si nanay, Tan, ha?
Kung inaaway yan, siya naman ang away sa akin.
Kasi minsan kasi wala ako lagi sa bahay. Tapos katulad ngayon, o di ba ngayon, Sabado. Ngayon di man ako nag-ano doon pag baka bukas, o di ba may pupuntahan na naman, ganyan. Eh ikaw, Tan, halimbawa yun na lang ano ko sa'yo pag ano dyan, maglaba ka, kailangan wala kang tirang labahan dyan. Tana, yun lang. Tsaka lagi mo si nanay anuhan. Ha? Huwag mo siyang anuhin, Tan, kasi alam mo, Tan, pag umiiyak, bilang ako nanay din ako eh. Pag umiiyak, parang nasasaktan din, Tan ba? Kasi siyempre, Tan, pag lalo na ikaw anak ka, tapos nanay mo umiiyak, masakit sa dibdib, di ba? Masakit sa dibdib. Ganon, Tan. Ha, Tan, ha? Ang ano mo kay nanay, pagmamahal. Tan, pagmamahal, kailangan ni nanay.
Mahal ko naman yun, siya naman ang gumaganyan sa sarili.
Siyempre, ganon. At least na okay na si nanay. Di ba katulad dati na hindi mo napapaupo talaga dito, di ba? Ngayon, okay naman.
Okay na. Salamat na sa ano, sa mga nanonood, mga kamigo-kamiga. Nandito si Jonathan. Sinabihan ko naman si Jonathan na mag-ano siya, na mag, ano ba yan, mag-upload siya ng video niya.
Hindi pumapasok eh.
Ha?
Hindi pumapasok yung video ko.
Bakit? Anong problema?
Hindi na pumapasok yung video ko eh. Pag ginaganon ko yung ano, hindi ko makita ron. Parang yung iba lang lumilitaw. Tapos yung in-upload ko nandun, hindi nagpapalit, nandun pa rin. Nagpapalit yun eh. Bago papalit yun, hindi nagpapalit. Hindi na nga ako nagano, yan lang.
Ayan, okay na. Sarap, Nay?
Sa'yo nga, oh.
Sarap? Sarap, masarap daw. Salamat sa nagmamahal. Si nanay rin naman dito pag ano, halimbawa, nandito minsan umalis si Atan, bibigyan-bigyan ko rin si nanay, ganyan. Tapos minsan pinasusubuan ko rin si nanay, tapos minsan ayaw niya. Minsan ayaw niya pag, halimbawa, nakakain na siya, ayaw niya. Pag ayaw ni nanay, minsan ayaw niya tanggapin. Oo, nay, bigay ko lang yan, bigay. Ayaw. Oh, yun, ganun. Kaya, ngayon, pag ano lang naman ang ano ni nanay, kasi pumapayat na, pumapayat siya eh. Hindi na siya yung ano talaga na kain ng kain ng kain ng kain. Hindi na. Kasi pag binibigyan siya ng para ayaw rin niya. Ganun. Pero ano rin, napipilit ko rin sila kamigo kamiga. Kasi sabi ko, kainin niyo yan kung ano, halimbawa kasi pag ano rin na, ano, sayang din, di ba? Sayang din naman. Kaya kinakain niya. O ngayon, yung tinapay, ibigay ko pa atang tinapay yan, oh. Hindi pa nauubos na na.
Yan, te.
Yung tinapay yung nasa likod. Yung galing sa taas.
Yan, te. Akin yan, te.
O, bagong bili mo yan.
Oo, kagaya ng umaga yan.
Ah, kaya umaga, <laughs> akala ko yung sa akin bigay ko pa.
Pandesal.
Yung bigay ko, ubos na.
Ubus na.
Buti naman. Okay na, salamat. Sabi na, salamat nanay, salamat.
Bye-bye.
Bye-bye. Ay, hindi na magbabay. Salamat lang.
Bye-bye.
Oh, ingat kayo lahat. Ikaw, Tan.
Salamat. Salamat sa ano.
Nagmamahal.
Nagmamahal.
Salamat mga kamigo kamiga. Thank you very much.